Hello mga Inday BBGIRL, nandito naman nagbabalik. Ah, sayaw muna tayo. At ang bago ang ganap ng ating pagbibideo. O, diba? May pagganyan-ganyan pa si Inday BBGIRL. Ah, ano ba? Tapos sumayaw, maglinis ka Inday. Kala mo mayaman ka, piling mo lang yon. Oy, ikaw pa. At umpisa na nga tayo maglinis mga Inday. Oh, ayan. Parang tanga lang yun, no? Pabalik-balik. At ayan na nga, nag-start na rin tayong magpunas-punas kasi sabi ni Dudong ay madumi na daw ang ating mga table, mga alikabok at dapat punasan. Ayan na, nag-umpisa na tayo dyan mga Inday. Relax, relax mo lang muna pagtapos nito eh. O, diba? Higa day. Ano pang gagawin mo? Eh, mayaman ka, piling mo lang yon. Haha. Ganyan talaga. Kailangan natin maghanap buhay para hanap buhay daw pero nasa bahay lang eh, no? Maghanap buhay ba? Mag, mag-edit-edit og video ba? Kanang mag-upload og video sa ating mga ano, kana jud maningkamot unsay buhaton mga, mga Inday oy. Ay na nga mga Inday, nandiyan na nga ako sa malaking ano. December ten na, ten days na lang ako'y lilipad na sa Pinas. Ay nako, nakaka-boring na walang gawa pero kailangan umuwi. At tayo ay magpapasko sa Pinas. At ito naman ang ating pinunasan. Kailangan maglihok-lihok mga Inday bago tayo maligo, ha? Kay manimaho ta. Lisod na mga Inday.
Ayan, dito na rin ako mag-start sa C R. Malaki-laking lilinisan ngayon, pero hindi naman ganong masyadong linisan kasi hindi naman siya totaling basa. So, ang gagawin ko lang, ibabacuum ko lang yung sahig. Pupunasan ko lang yung inodoro, wiwisik-wisik-wisikan. Eh, yung imekos-mekos lang ba? O, ganon ang paglilinis mga inday. Kaya mga gawa nyo sa kinabuhi ninyo kung hindi kayo magilok-lihok. Ay, galaw-galaw pag may time. Baka ma-stroke kayo ba? Hmm. Umpisa na ako mag-vacuum dyan mga inday. So, ayan na nga mga inday. Nagba-vacuum na tayo. Tuloy lang ang buhay. Ginusto mo yan, di ba? O, ngayon. Hmm. Maglinis tayo kasi malapit. Naglilinis-linis na tayo mga inday kasi malapit na tayong lumipad patungo sa patutunguhan kasi wala na naman kasama ang aking dodong dito. So, kailangan maglinis-linis para siya hindi na siya gaano mag-ano, intindi sa linisin kaya may pasok ang aking dodong. Fast forward na nga tayo dito mga inday. So, ayan. So, wala man akong ginagawa talaga maghapon. Yan na lang ang gagawin. Kaysa naman iasa pa natin sa ating dodong. Aba, baka sabihin eh, swerte mo naman. Ay, swerte nga ganoon. Kay piling ngang mayaman, pero hindi mayaman. <laughs> Mga, mga onghang mo.
So, yan na nga, Inday. Ako yung magtutoothbrush na nang maging fresh na uli. Fresh pala ang bunganga, hindi ikaw. Ah, asa ka pa. Inday BBGIRL. At tapos na tayo niyan, maghugas din. Hugasan daw uli ang ating bunganga kasi manimaho <laughs> daw. At bago tayo maligo, mm, pak! Fresh! Fresh ang bunganga, hindi pala ikaw. So, ayan nga, oh, tapos na tayong maligo. Ipiplex ko lang, oh. Kembot-kembot pa ang lubot ng Inday BBGIRL, oh. Oh, oh, saan ka pa? Fresh ang bunganga. Ayan na tayo, bumaba na tayo kay wala tayo taga-video ba? Ang hirap mag-video mag-isa. Hindi mo alam kung anong gagawin mong pwesto. O, ayan. Nakakuha ko ng view para pang lagay ang kamera. Kay tayo ay mag-washing na. Ang hirap talaga pag mag-isa ka, wala kang taga-video. Hindi mo alam kung paano ka magbi-video mag-isa. Buti na lang may ano yung ano ng cellphone ko. Pwedeng i-stand na may ano sa likod. Oh, diba? Oo. Kaya kailangan maghanap buhay na walang kat ano. At ako'y mag-aalmusal naman. Sa Pinas, eh, ano na, ka-, kainan na ng, uh, ano na, hapunan na. Eh, dito sa Saudi, eh, ang almusal at tanghalian, iisa na lang po. Oh, pinag-iisa na lang, oh, diba? Para tipid. At habang ako'y naghihintay sa akin iniinit na pagkain, ayan nga ho, lumabas nga po ako sa aming labasan. Ay, ito pa sa likuran, di ba ang maganda ang view? At hindi siya ganun kalamig. Ang ganda ng araw. O, di ba? Fresh na fresh ang look, pero ang fresh pala ang bunganga, hindi ikaw. O, ayan, ayan ang kinakain ko. Nagluto nga pala ako ng tortang talong. Nagluto uh, nga pala akong tortang talong kagabi. Ayan po ang natira. Kaya, ayan ang ating almusal. Kasi, namiss ko ang tortang talong. Tapos, yung pares ko is, meron ako dyan leche flan at meron akong milk at meron akong pipino.
Alam niyo ba na hindi kumakain si Jowa ng eggplant. So, napakain ko siya. Tortang talong, ginanyang-ganyan ko. Diba? Sarap daw. Mmm, ang sarap, Inday, baby girl. Parang gutom na gutom ah. Ay, hindi nga. Gutom na gutom talaga. Kasi na-miss ko ang tortang talong. Diba? Rice is life. Hindi pwede na walang rice. Ayan nga guys. Gutom na gutom si Inday baby girl. Yan, diba? Oh. Wala nang pakialam. Basta nag, naghugas naman ako dyan, no? Habang kum- hindi pwedeng hindi maghugas. Baka ang tinga eh. Oh, yan. Tapos kumain, gulong-gulong na si Inday Baby Girl. Oh, diba? Nabuang naman si Inday Baby Girl. Hindi niya alam ano na naman ang gagawin niya sa sarili niya. Anong gagawin niya mas lang maghapon. Oh. Bye guys. Thanks for watching.